Hello, hello guys. Welcome to Master Ipong T V. Nandito tayo ngayon sa La Paz, Tarlac. At o-order po tayo dito sa Aurora's, ang best seller na cake at mga pastries dito po sa La Paz, Tarlac. Ayan. Tingnan po natin dito sa Aurora. Ito yun. Aurora's Cafe Bake Shop. Ayan, Libertad Street, San Roque, La Paz, Tarlac. Andito po ang Master Ipong T V Live. So, tingnan po natin yung kanila pong mga Meron po, oh. Yan po yung kanilang daily menu. Ayan. Magkano po itong isang box ng almond roll?
Box of twelve.
Ha?
Box of six po o box of twelve.
Ah, iba-iba pala, no?
Yes po. Yung box of six po, two eighty-five po yung start niya. Depende po sa twelve.
Ayun ang kasarap, oh. two eighty-five.
Yes po. Box of
Sige. Box of twelve, magkano? two, magkano?
five seventy.
five seventy. Yung sa ten naman,
five hundred.
five hundred. Sige, yun na lang ten. Almond roll. Yun po.
Ano po?
Yung almond roll. Hindi ba pwedeng assorted?
Pwede po.
Ah, almond roll at saka ano ba masarap? Ayan po, oh. Spring roll. Spring roll. Parehas lang naman ang presyo, ano? Ah. Ito na lang. Sige tayo. Ano natin, oh. Kita natin. Ayun. Naayos. Ha? Tapos, almond roll, spring roll. Oo. Sort.
Ano yun, sir? Ilan mo?
Sige. Iba-iba pala eh, no?
Yes.
Ganda, oh. Lahat ng flavor. Pero daihan mo yung ano, almond roll. Hmm. Special daw dito eh, sabi sa akin eh. <laughs> Aurora's. Yan sila, oh.
Isa pa, sir.
Mm. Ay, almond roll ulit.
Almond roll.
Oo. Dito nyo to bali ginagawa. Yung ganyan.
Yes.
So, magkano yan?
five hundred, sir.
five hundred. Sige. So, ayan po. Bibili po tayo dito. Master Ipong T V, special pastries dito po sa La Paz, Tarlac.
Saka nga isa pang twelve, box of twelve ate nung almond roll.
Um, puro almond lang.
Uh, puro almond lang. Box of twelve. May panali ka naman ate, no? Oh, special po yan sa Aurora. Aurora. Tindahan nila, maganda. So, napakaganda po dito na pumasyal dito po sa Aurora. Bumili na po kayo, Aurora's Café Bake Shop. Dito po yan sa Libertad Street, San Roque, La Paz, Tarlac. Ayan po, nandito po live ang Master Ipong T V. Tayo po bibili ng dalawang kahon para ipatikim po natin sa Cabanatuan kasi bihira po sila makatikim po ng mga ganito eh, no? At uh, yung iba po, pagka gusto po nila umorder, yan, pwede po sila umorder dito. Sabihin lang po nila sa atin. Yan po. Piniprepare na po nila ate. Order po natin. Sarap po yan. Special po yan eh. Natikman ko na po yan. Yan yung box of twelve. Aurora's. Yan po yung assorted at saka yung ito po, ito po yung almond roll. Tayo, subscribe na po tayo sa Master Ipong T V. God bless. Happy long weekend sa ating lahat. At uh, holiday ng three days. No? Kaya tayo naglilibot dito sa Master Ipong T V. God bless. Dito po tayo ngayon sa Tarlac.